<laughs> Grabe na, sunog na yung cable, oh. Ayan. Putol na yung isa, kaya ang supply doon ay 3 phase. Hindi na umandar yung compressor dahil putol na yon. Ito 220, yung dalawa ay ano lang, pag i-reading mo ito 180 lang. So alin kaya main dito? Ayan oh.
Naburan.
Oo. Ano ba yung ano?
Sunog siya.
Sunog eh. So ang gagawin natin guys, eh, ito natanggal na natin. Eh, sunog yung kable. Papatayin natin ito, saka natin kuwan lang to. Putulin natin doon sa sunog. Tapos ibalik din natin.
Kam?
Ha? I-off natin ngayon ito. At mamamatay din yung isang unit. Ayun. So yun na, naka-off na siya. <laughs> Ang hirap ba? Ang hirap.
Karkarada pit tao.
<laughs>
Tawan niya makayat.
I-check natin kung ano, may voltahe. Alin bang may voltahe dito?
Yung dalawa.
Ito siguro sa baba.
Oo.
Na power EG.
Oh, hindi.
Sa taas yung bultahe.
Sa taas.
Nakadirect yung wire.
Ha?
Ay, hindi naman eh. Ganun din.
Isa nga manong.
Ah. So guys, check natin yung power kung meron na siya. Eh, meron lang 220 volts. Line 3, line 1. Okay. Line 2, line 3.
Line 2, line 3.
Okay, meron na siya. So, antayin natin umandar.
Balik ko na yun. Yeah.
Ayan, so yan guys, gumana na siya. Itong unit. Hindi ko maintindihan na unit ito kung kwan. Malamig. Malamig, malamig ang tubo. Yan ang unit niya, oh. 17 ampere, 17.2.
Full load ay at 22, ang current maximum 23. So okay siya. Malamig. So problema lang niya yung supply niya kanina. Nag single phase.